Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga nakuha ng pangyayari ang mga cellphone na kung iyong mapapanood ay sigurado akong agad mong iisipin na peke at gawa-gawa lamang? Kaya mula sa lumilipad na babae sa bakuran hanggang sa punong lumulutang ng mas mataas kaysa sa mga poste ay pag-usapan natin ang sampung pinakakakaibang pangyayaring nakuhanan ng cellphone. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, nakamamanghang Halloween props. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga nakuha ng pangyayari sa syudad ng Chicago sa Illinois ng bansang Amerika kung saan makikita ang tila ba isang lumilipad na babae? Hindi ito mahika o milagro, kundi disenyo ng isang bahay na nagpapakita ng isang pangyayari mula sa popular na palabas na pinamagatang Stranger Things na talaga namang patok sa maraming tao ngayong taon. Kung kaya't kahit na hindi totoong tao ang makikitang lumulutang sa lugar, ay sadyang madami pa ring tao ang namangha at bumisita dito para lamang masilayan ang sobrang nakakagulat na palamuti. Number nine, Naglalakad na Puno. Sa dinami-dami ng posible nating makita malapit sa ating tirahan ay sigurado ako nang nakuha ng naglalakad na punong ito sa syudad ng Baltimore sa Maryland ng bansang Amerika ang isa sa pinaka nakakagulat sa lahat. Mapapansin na ang naglalakad na punong ito ay tila ba naglilibot sa buong lugar at tumitingin pa sa loob ng mga bahay na mas nagpapakita lamang kung gaanong kakaiba ang pangyayari, kung saan kahit na agad itong inimbestigahan ng mga eksperto ay hindi pa din nila mapaliwanag kung ano nga ba ang puno na ito. Number eight, Pagsugod ng mga Dikya. Alam naman na nating lahat na ang mga dikya ang isa sa pinakapeligrosong hayop sa ating planeta, kung kaya't ang nakuha ng pagkukumpol ng mga barrel jellyfish na ito sa syudad sa hilagang bahagi ng bansang Italia ay talaga namang ikinabahala ng maraming mga tao, pati na rin ng mga eksperto. Mabuti na lamang talaga at hindi gaanong malakas ang lason na kayang idulot ng uri ng dikya na ito, kung kaya't hindi sila makapagdudulot ng matinding peligro sa mga naninirahan sa lugar. Ngunit hindi pa din pinahihintulutan ng kahit na sino sa paglusong sa tubig sa takot na may maaksidente mula sa mga hayop na ito. Number seven, Taipei. Alam mo ba na mayroong makakagamitan ng ilang mga dambuhalang gusali sa ating planeta na nakatutulong upang maging matibay sila kahit natamaan pa sila ng lindol? Makikita mo sa nakuha ng video na ito sa Taipei sa bansang Taiwan ang kanilang Toon Mass Damper na nagsisilbing pangontra ng gusali sa pagyanig ng lupa sa tuwing tumatama ang lindol at iba pang sakuna, kung saan mapapansin na gumagalaw ito na parang isang kampana na nakatutulong upang gumalaw din ang kabuuan ng gusali.
at mas mapahina ang epekto dito ng paggalaw ng lupa. Hindi lang lindol ang kayang kontrahin ng dambuhalang metal na bola na ito, kundi pati na rin malalakas na hangin na maaaring sumira at makapagpatumba sa mga matataas at malalaking mga gusali. Number six. Oso sa seven eleven. Ang seven eleven ang isa sa pinakakilalang establishmento sa ating planeta, kung saan pati sa ating bansa ay talamak at madalas itong makikita. Pero alam mo ba nang tila ba isang simpleng tindahan ay maaaring maging lugar ng kapahamakan? Makikita sa video na ito ang isang oso na tila ba gusto ring bumili sa tindahan, kung kaya't pilit nitong pinapasok ang establishmento na naging dahilan para isarado gamit ng map ng mga tauhan ng kanilang pintuan. Ngunit hindi matatalo ng isang simpleng panglinis ang lakas ng hayop na nagawang makapasok sa seven eleven na hindi maitatangging sadyang nagbigay ng takot sa lahat ng taong nasa loob nito. Mabuti na lamang daw at walang nasaktan sa pangyayari na ito, kung saan matapos daw makita ng oso ang mga taong nagpapanik ay agad rin naman itong natakot at piniling lumayo na lamang mula sa lugar. Number five. Kakaibang pagluluto. Nakakalungkot isipin ng ilan sa mga bansa sa ating planeta ay sadyang nahihirapang pangalagaan ng kanilang mga mamamayan, kagaya na lamang ng bansang India, kung saan talaga namang talamak ang pagkagutom ng maraming mga tao, kung saan makikita sa nakuha ng video na ito ang isa sa solusyon na ginawa ng mga mamamayan patungkol sa problemang kanilang kinakaharap, kung saan makikita na nagluluto sa malaking kawali ang mga tao na kanilang nilalagyan ng napakaraming mga sangkap at toneto-toneladang mga bigas na maniwala ka man o sa hindi ay nagsisilbing pagkain daw ng mga pulubi at wala nang matitirhan. Kung kaya't kahit na hindi maitatangging sadyang naghihirap ang mamamayan ng bansang India ay hindi pa din nakakalimutan ng karamihan sa kanila ang magkawang gawa at magtulungan kahit na nasa gitna ng kahirapan. Number four. Nagpipintang manika. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong manika na mayroong kakayanan na magpinta? Makikita sa video na ito ang isang manikang kinokontrol ng sinulid na mapapansing may kakayanan na magpinta na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang ka-eksperto at kagaling ang kumokontrol sa kanya na hindi lamang nagagawang pakilusin ng manika kundi pati na rin paggawa nito ng mga aksyon na sadyang mahirap din gawin para sa marami sa atin. Kung kaya't hindi nakataka-taka pa kung bakit madami na lamang mga tao ang naintriga, nagulat at namangha matapos nilang makita ang talento ng lalaki na ito na hindi maitatangging kukuha ng atensyon sa lahat ng makakapanood sa kanya.
Number three. Ilog ng Lava. Kadalasan nating nakikita ang mga tubig sa ilog, pero alam mo ba na posibleng umagos din na parang mga ilog ang mga lava na nanggagaling sa mga bulkan? Makikita sa nakuha ng video na ito ang naging epekto ng pagsabog ng Mount Kilauea sa Hawaii, kung saan sinasabi na ang bulkan na ito ang pinakaaktibo sa buong lugar, kung kaya't ang pagsabog nito ay talaga namang nagdulot ng napakalaking peligro sa mga taong naninirahan sa bansa na napilitang lumikas mula sa kanilang mga tirahan para lamang makaiwas sa sakuna. Makikita ang mabilis at malawak na pag-agos ng mga lava sa lugar na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kalakas ang pagsabog ng bulkan na ito at kung bakit ganoon na lamang ang takot sa kanya ng mga mamamayan ng bansa. Number two. Lagusan sa Ilog. Kung ilog lang naman ang ating pag-uusapan ay sigurado akong kakaunti lamang ang mas makatatalo sa kaibahan ng ilog na ito sa bansang Mexico na kung tawagin ay Nido de Quetzalcoatl, kung saan makikita na tila ba may lagusan ito sa kanyang gitnang bahagi na pinaniniwalaan ng mga residente na pinaninirahan daw ng dambuhalang mga ahas. Ngunit ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay isa lamang whirlpool ang butas na makikita sa lugar, kung saan nabubuo lamang ito dahil sa ang ilog ng Nido del Quetzalcoatl ay nagmumula sa maraming mga ilog na nagkakasalubong sa lugar na nagiging dahilan para magkaroon dito ng dambuhalang whirlpool. Hindi man totoong tirahan ng dambuhalang ahas ang butas na ito sa ilog, ay hindi pa din natin dapat itong lapitan at basta-bastang puntahan dahil posible pa rin tayong mapahamak ng malakas na paghigop ng whirlpool na maaaring maglagay sa atin sa peligro kung hindi tayo mag-iingat. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan maaaninag ang isang U F O na talaga namang sikat at kilala na ng marami sa atin. Dulot na pinaniwalaan ng maraming mga tao ng sasakyan na ito ang ginagamit ng mga alien papasok sa ating planeta, kung saan kahit na walang pruweba na totoo ang mga alien, pati na ang mga U F O ay hindi pa din maitatanggi na sadyang madaming mga kakaibang bagay ang makikitang lumilipad sa ating planeta na maaaring ginagamit talaga ng mga alien para maglakbay sa kalawakan. Number one. Lumilipad na puno. Makikita natin sa video na ito ang isang kakaibang pangyayari na talaga namang gumulat sa lahat ng nakapanood kahit pa sa mga eksperto. Sa kadahilan ng mapapansin ng isang lumilipad na bagay na matapos nating tignang maigi ay agad nating malalaman na isang puno na sa hindi malamang dahilan ay may kakayanan na lumipad ng mas mataas pa sa mga kotse. Ang pangyayari na namataan sa California sa bansang Amerika kung saan pinaniniwalaan na isa itong U F O na sasakyan ng mga alien na agad namang kinontra rin ng mga eksperto.
Pero kahit na hindi pa mapatunayan na U F O nga talaga ang tila ba lumilipad na puno na ito, ay hindi pa din maitatanggi na sobra siyang kakaiba at talagang hindi ka panipaniwalang makita. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga nakakagulat na pangyayari ang posible nating makasalubong sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa ating planeta. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga kakaibang pangyayari na ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.